Ayan, good morning, good morning po sa atin lahat mga kasaksid. So for today's video mga kasaksid, andito po tayo sa Guimba, Nueva Ecija para po i-vlog yung mga machineries po na malapit lang dito. Kaya kung nasa Guimba po kayo o kuya po o san, san man malapit sa inyo dito sa Guimba, pwede nyo rin po ito pagpilian na bilihan ng mga machineries. So at kasalukuyan ngayon, iba-vlog natin lahat ng mga produkto nila. At samahan niyo po ako mga kasaksid, pero po bago po, please like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel, and please click the notification bell para lagi po kayong updated sa lahat po ng videos natin. Tara, let's go! Pasukin na po natin.
Oops! Wait lang mga kasaksid, bago nyo pagpatuloy ang video, kayo ba ay wala pang foliar fertilizer na ginagamit? Nako, tamang-tama yan dahil naandito na ang Goshen All-Purpose Foliar Fertilizer para sa ating mga halaman. Kahit anong halaman mo, mapapalay, gulay o prutas man yan, pwedeng-pwede ito sa'yo. Kaya ano pang hinihintay mo? Nasa baba kung paano umorder. Tara! Mag-Goshen All-Purpose Foliar Fertilizer na tayo. Let's go!
So yun ma'am, magandang magandang umaga po sa inyo ma'am. Ma'am, ano pong pangalan nila ma'am?
Magandang umaga din po. Ah, Aicel Bago po, sales unit ng M D J Agri Trading.
Si Ma'am Ice. Ah, okay ma'am. Ma'am, pwede bang ipa, ano sa atin, ipatingin natin sa mga kasaksid natin itong mga unit ma'am na available sa inyo na pwede nilang mabili dito sa M D L ma'am.
Okay, sir.
Sige po.
Ito, sir, ah, Gold Star seventy-five P H Plus Turbo. Ito na, sir, yung ah, dito sa atin sa Nueva Ecija, uso na tong karyada. Kumbaga, katulungan ng pag, sa harvester.
Ah, ah.
Yan na, ito na po yung sumusunod sa harvester para ah, maghakot ng palay para hindi gaanong mabasa sa putikan.
Maghakot. Okay. Sa putikan.
Opo.
Okay, oo. Ito ma'am, ma'am, ilang ano to ma'am? Ilang horsepower? seventy-five horsepower.
Yes po.
Tas turbo. Opo. Ilang ano siya ma'am?
With turbo.
Ano siya? Diesel o gasoline?
Ah, diesel din po, sir.
Ah, diesel. Opo. Ilan yung ano cylinder niya?
Cylinder, sir.
Four cylinder.
Oh, yes.
<laughs> Okay. Four cylinder. Ito ba ma'am is ilan yung capacity na pwede niyang ikarga sa ano?
Dito, sir, sa ngayon, sir, ah, kapag medyo malambot, pwede po siyang sixty, sixty kaban.
Mm-hmm.
Pero pag medyo matigas, pwede siya ng eighty to one hundred.
sixty kaban. eighty to one hundred.
Yes po.
Opo. Ano yung pinagkaiba, pinagkaiba nito ma'am sa, di ba yung iba ginagamit nila tractor eh.
Yes po.
Ito naman, ano ang pinagkaiba naman niya? Bakit mas maganda ito na panghakot?
Mas malakas sa putikan, sir.
Ah, mas malakas.
Parang lumulutang lang siya. Hindi kagaya ng traktor, yung gulong, lulubog.
Ah. Oo.
Ito, lul- parang lulutang lang.
Lulubog. Oo.
Hindi gaanong lalalim yung yung kwan.
Ah, hindi gano'n. Kasi ang napansin ko talagang pa pare sila ng ano eh, ng harvester sir eh, di ba? Ng gulong eh.
Oo, sir. Pares sila, sir, ng gulong.
Oo.
Pat- Lahat ng pangilalim niya, sir, parehas.
Ibig sabihin, mas recommendation to, lalo na sir, kung maano, kumbaga malalim yung palayan, gano'n.
Oo, sir.
Mas malambot, mas magandang gamitin to.
Mas magandang gamitin. Oo, sir.
Oo. At, oo.
Kaysa doon sa traktor.
Ito naman sir, magkano pa lang ano, pwede ba natin masabi yung price dito, ma'am? Yung S R P?
Ang S R P niyan, sir, ah, pwede naman tayong bank financing.
Bank financing, pwede siya installment.
Sir, kung gusto nilang mag-installment po, pwede naman po yun sa bangko.
Ah. Hmm.
six hundred fifty to, sir, ah, yes po.
S R P niya. Ah, okay. S R P.
Mm.
Tapos ma'am, edi, for example, nasa ibang lugar sila, ma'am, pwede ba sila magpa-bank financing? Pag ano?
Kapag medyo naman, sir, malayo, may mga bank naman, kung si-, saan sila mas malapit na bangko, dun po natin sila ipapasok.
Ah. Ah. Ay, opo.
Ganun.
Tapos pwede siyang ipadala, for example, sa Bisaya, Mindanao, pwede, gano'n.
Sa Visayas naman, sir, po pwede naman, kaso may, kapag medyo malayo ng ganyan, sir, syempre, sir, sh-, sa shipping tayo, sagot nila.
Yung shipping fee. Ah, ah, sagot nila. Opo. Pero pwede, pwede makadala doon.
Opo.
Ah.
Opo, po pwede naman po.
Itong M D L, ma'am, ilang may branch po ba sila sa ibang ano?
Sa C M D J po, dito po sa Nueva Ecija, meron po tayo dito na sa Quezon.
Sa Quezon Province.
Opo.
Ay, Quezon, Nueva Ecija.
Hindi po, dito Nueva Ecija, tsaka Kuya po, meron din po.
Okay. Kuya po. Ah, meron po po. Sa bayan, ma'am.
Then San Jose, Muñoz, dito din sa Guimba, sir, andyan yung mga parts namin.
San Jose. Ah, okay.
Ito talaga yung pinaka main branch.
Parang ito yung pinaka-main na showroom.
Opo, showroom.
Ng, ah, okay.
Meron din po kami around Tarlac, meron din po yan.
So, ang S R P nito, ma'am, is six hundred fifty.
fifty.
Ayun, mga kas-
Opo. Tsaka ito na, sir, yung bagong modelo kasi, sir, yung iba, sir, ito, sir, may lifting arm na, yung may kamay po siya na tinatawag.
Ah, ah. Ah.
So, less po siya sa tao na mag... Dati kasi, sir, sinasabi ng mga may farm na mas marami daw na tao na uh, kailangan nila. Ngayon po, mababawasan na yung taong mag-aarkilay nilang tao na magkakarga kasi may with lifting arm na siya.
Paano ba yung...
Yung lift, uh, with, may kamay po to na nakatayo na ganon.
Ay, oo. Ah, ah. Tapos, anong...
So kapag mer-, may yung harvester maglalaglag ng palay, so siya na yung mag-aakyat dito.
Ah, igaganyan niya, parang gano'n.
Apo, may, mga, may tao naman po na magkakarga dun sa kamay niya sa baba, then kusa na siyang aakyat, then may tao din po na magsasalansan dito sa, opo, opo, ganon.
Ah, ah. Magsasalansan dito sa taas. Oh, okay.
Hauler pala, Gold Star Hauler.
Yes po.
Okay, so yun mga kasaksid, pwede nyo rito yung pagpilian. So yun, ano pa yung next natin na ano mo?
Uh, meron din po kami ditong baler na tinatawag na panghakot ng dayami.
Dayami, okay.
Opo.
Oo.
So, maraming baka. Ito po yung kagandahan.
Hmm. Hinahakot niya ma'am o inaano niya rin? Yung parang pa pabilog ba o pa-square?
Iro-roll niya.
Ay, roll niya.
Yes po, pabilog.
Oo. Para ano siya, hindi na siya yung itatali pa. Nakaano na siya, nakabilog na siya, nakaroll na siya.
Opo. Then, kusa na rin po siyang natatanggal sa baba.
Okay.
Ito, sir, po pwede po siyang uh, forty, uh, forty horsepower na traktora hanggang seventy horsepower.
Mm-mm. Yung kaya niyang
Yung kaya, ay yung manghihila po dito.
ay hila, yung hila.
Yes po, na traktora. L forty, L fifty, M sixty, M seventy, po pwede po siya dito, sir.
Okay. Ah. Pwedeng pwede siya. Okay. So yun mga kasaksid, sa mga dayami nyo, pagkatapos nyo mag ano, yan, parang hindi nyo na itali dito, ipapasak na lang to ma'am, di ba? Ipapasak na lang dito.
Opo.
Tapos automatic iyan na niya.
Automatic na lang po yun.
Uh, sige ma'am, itong baler naman natin, magkano naman ito ma'am? S R P?
Ang baler po natin, sir, uh, negotiable na lang.
Negotiable, opo. Pero yung S R P niya ma'am,
S R P, kaya siguro, sir, hanggang two hundred fifty.
two hundred fifty. S R P yun.
S R P, negotiable pa.
Tapos negotiable pag ano, nag-direct sila.
Yes po, sir.
Okay, ano pala ito ma'am? Gasolina or diesel? Ano siya?
Yung manghihila po, implement, sir. Yung manghihila dyan, yung tractor, kumbaga ito.
Ha? Yun yung ano, sa likod niya, parang ganun ba?
Opo.
Ah, yun yung magpapaandar.
Kumbaga, opo.
Ah, okay.
Siya po yung manghihila.
Oo. Parang wala siyang machine, ikakabit na lang sa machine ng tractor.
Hmm.
Okay.
May propeller din po yan, sir.
Ay, dito, ito pala yon.
Opo. Opo. Yan, ito na po, sir, yung pangtali niya.
Oo. Ayan, mga kasaksid, yung panali niya.
Opo.
Tapos dito, lalabas ba, ma'am? Tama ba?
Sa likod, sir.
Ay, sa likod pala.
Mm.
Ay, ito, bubukas to, no?
Bubukas. Opo.
Uh, ayun. Ay, pag puno na, nag-alarm, sir. Ah, okay. So, yun. Ito, mga kasaksid. Baler. Tapos, negotiable siya pag nag-direct po kayo kay ma'am. Sige, ma'am. Ano po yung next natin, ma'am?
Meron din po kami, sir, corn planter.
Corn planter. Ayun, oh, marami-rami, oh.
Yes po. Uh, hinihila din po ito. Kaya, kaya din po niya ng thirty hanggang ninety-five horsepower na traktora.
Tractor, ah.
Opo.
Siyang maghihila.
Dito po, pangtanim ng mais.
Mais, oo.
Sa mga nagmamais po dyan.
Oo.
Four rows po siya. Apat na rows.
Oo. Ay, ito pala, isang set pala to. Ah, okay.
Yes po, isang set po yan.
Okay.
Dito po yung pang uh, fertilizer, then po dito yung binhi.
Yung mga binhi. Ay, fertilizer. Ah, okay.
Opo. Dip
Dito pwede na nila ilagay yung fertilizer para dalawa, sabay na, no?
yes po. Opo, sabay na.
Pagka baon ng ano, seed, automatic malalagyan na ng...
Opo, ganun na po yun.
Okay. Mm.
Ito, ma'am, kahit anong traktora, pwede siya ikabit, no?
Opo, po, pwede po siya.
Kahit ano. Magkano naman ang S R P natin ito, ma'am?
Ah, S R P nito, sir, kaya namin ng one hundred twenty. Negotiable pa.
one hundred.
twenty, sir.
Ah, one hundred twenty.
twenty thousand.
Okay, one hundred twenty thousand.
Opo.
S R P at negotiable pa yun, mga kasaksid.
Opo. Free delivery naman siya, sir. Then free demonstration kami.
Ah, dito, ma'am, sa buong Nueva Ecija, pwede ka.
Sa
Oh, hanggang Pangasinan din.
Nueva Ecija, Pangasinan, opo.
Tarlac, ganyan. Ah, ah pwede.
Then Isabela, Cagayan, opo.
Free delivery na siya.
Opo, opo. Kasi kad- kadalasan na ganito, sir, dito sa Pangasinan, nabili to.
Oo.
Then Isabela, opo.
Ito yung inaano nila. Bali, may demonstration naman ata, ma'am, pag ano sila, no?
Opo.
Pag bibili sila, kung paano gamitin.
Opo.
Okay. Kasi may spacing din ata to, no?
Opo, may space din kung ano po yung gusto nilang space or di, may i-adjust naman to, sir.
I-adjust. Ah, yun yung nag-adjust pala.
Yes po. Mag-a-adjust naman yan, sir.
Uh, ibang-iba siya sa ano, eh, no? Sa palay, no? Transplanter ng palay.
Opo.
Oh, so, yun, mga kasaksi dito, one hundred twenty, ma'am, no?
Opo, negotiable pa, sir.
Okay. Uh, so, negotiable pa siya. So, ito naman, ma'am. Itong ano natin. Ito, para saan naman to, ma'am?
Ay, pang, pang konto ng palay, kapag once na nagbilad ka ng palay, siya na mismo yung uh, mag i mag haha, opo.
Ah, mag kukuha, hahakot. Ah, okay.
Opo.
Nagbabaliktad din siya, ma'am, ng palay. Di ba yung iba binabaliktad nila, sinusuyod pa nila ng ganyan?
Opo, pag kwan naman, sir, pag ha, uh, kukunin na nila pag hapon, uh, pang pang-akas ng palay, kumbaga.
Ay, ito, pagkukunin nila. Ah, uh, tama. Ito, parang hindi na sila mahihirapan kasi siya na bahalang ano, kumuha.
Opo.
Ano yung ano nito, ma'am? Machine nito, yung makina niya? Ilang stroke to?
Ilang stroke yun, sir? Four stroke?
Four stroke yan. Four stroke din.
Four stroke.
Ah. Ito, ma'am, sang gawa to, ma'am? Made in ano to?
Sir, Harriston.
Pa?
Harriston, sir.
Ariston. Anong bansa yan, ma'am?
China.
Ah, China. Sa China siya.
Yes po.
So ito, mga kasaksid, pwede nyo rito pagpilian panghakot ng mga binilad nating palay. Magkano to, ma'am?
ninety-five negotiable pa.
ninety-five, mga kasaksid, oh, negotiable. Di ka na mag, ano, mga kasaksid, ah, maglalagay sa sako, wawalisin, dadaspanin. O, naandito na. Ayan. Ito, ma'am, sariling gawa ba to or ano din? Made in ano din siya?
Uh, import din yan, sir.
Import din.
Yes po.
Uh, saan, ma'am? Sa China din siya. China rin.
China. Opo.
So ito, mga kasaksid. Um, ito din, ganun din.
Pero lahat naman, sir, ng parts niyan, in case na, opo, available po yan dito.
Pwedeng mabili dito. Available.
Hindi, wag, uh, hindi naman nila, kagaya niyan, sir, lahat, uh, parts nito, sir, available sa amin.
Pero from ano siya, ma'am? Vietnam naman siya.
Vietnam yan, sir. Made in Vietnam.
Okay. Uh, Vietnam. Tapos ito rin. Ito, made in ano
Uh, Made in China din to, sir.
China siya.
Oo.
Si Baler. Okay.
Baler.
Uh, so yun mga kasaksid. At ito, meron po tayo ditong mga traktor sa mga gustong bumili naman ng traktor. Ano yung mga available nyo ma'am ng mga traktor ngayon ma'am?
Ah, available po sa amin L forty, L forty eighteen, L fifty eighteen, M sixty, M seventy, hanggang ninety-five.
Ah, uh, lahat yung brand new ma'am, no?
Yes po, brand new po.
Made in ano yun ma'am?
Made in Thailand yun, sir.
Ah, sa Thailand lahat ng galing.
Yes po, lahat po talaga is sa L series is made in Thailand.
Okay. Ah.
Then yung M series, sir, kagaya ng M nine, M seventy, M ninety-five, yan po yung mga made in Japan.
Ah, ah. Japan.
Yes po.
Ito ma'am parang ano siya, iba yung ano niya, no?
Oo nga po eh.
Hindi siya Kubota.
F M World, made in China.
Ah, sa China siya.
Yes po.
<clears throat> Ilang ano to ma'am? Ilang cylinder siya?
Four cylinder po.
Four cylinder din. Okay. Diesel engine. Pero ito sir, kilala na tong ano na to sir, no? Unit. Kilala na rin siya.
Hindi pa gaano.
Kasi yung iba, di ba? John, John Reed, Kubota, o di ba?
John Deere.
Yun yung mga ano eh.
Opo.
Tapos, Myanmar, Myanmar, di ba? Oo. So ito, hindi pa naman siya gaano kilala.
Opo.
Uh, pero marami nang nakasubok ma'am, nakapag-testimony na maganda itong ano.
Marami naman na, sir. At meron din po pala kami, sir, nakalimutan ko, New Holland. Available din po sa M D J Agri Trading.
Yung ano yun ma'am?
New Holland tractor.
Ayo, New Holland tractor.
Opo.
Ah, saan naman gawa yun ma'am?
Ang gawa nun is India.
India. Oh, okay.
Opo.
Ano yun, yung malaki na o yung malalaki na rin siya?
Malalaki na rin, sir. Mm-mm.
Yung mga ganito din, ganito din na size.
Merong ganitong kalaki.
Ah, uh, meron din ganitong kalaki.
Mm-mm. Opo. Parts naman nun, sir, available din po sa amin.
Available.
Opo. Lahat naman ng parts.
At saka ma'am, yung ano, um, sinasabi harvester, di ba? Meron kayong harvester.
Opo.
Ano yung Kubota ma'am? Kubota o Yanmar?
Opo. Ah, uh, wala. Ay, Kubota lang po kami, sir.
Kubota. Ah, po. So yun mga, dito mga kasakit sa M D L, meron silang available na mga harvester. Kaya kung gusto nyong bumili ng harvester, pwede rin po kayo pumunta dito mga kasaksi.
Ah.
Sige ma'am, ito ma'am, next pala natin itong mga ano, parang patusok. Yung ano.
Ah, ito, sir, tinatawag nating corn header.
Ah, ah.
Ah, ito po yung pang-harvest ng mais.
Pang-harvest ng mais.
Opo.
Ah.
Ah, ito ka, sir, sir, ah, yung harap na yan, sir, kumbaga yung sa harap ng harvester natin is pangpalay.
Ah, ah. Pampalay.
Yun, ito po yung ipapalit natin para sa pag-harvest ng mais.
Ah, okay.
Opo. Pre-installation naman yan, sir.
Ah, first
Pre-demonstration din, free delivery din.
pre-delivery.
Opo. Then may warranty din po siya.
Sige ma'am, cut po natin. Okay. Ito ma'am, pre-installation din siya ma'am, no, sa mga harvester.
Opo, opo, sir. Mm.
Ito yung pang-harvest mga kasaksid ng mais, di ba ma'am?
Opo.
So ito ma'am, magkano naman to ma'am?
four hundred fifty, sir.
four hundred fifty S R P. So negotiable din yun ma'am, no?
S R P po yan. Pag-spot ka, sir.
Mm, sa lahat naman ng unit ano ma'am, pwede kayo magpa-bank financing, tama ba?
Uh, pwede po tayong, sa ganito lang, sir, na implements, hindi na po namin ikinukon sa Bank financing.
Ah, okay.
Pwede po, ah, pwede naman po tayo sa in-house.
Ah, merong in-house.
Yes po.
Meron kay in-house, meron din sa bank.
Opo.
Ah, okay.
Sa mga implements lang po, po pwede po kami mag, mag in-house.
Ah, pwede mag
Pero dito din sir, po pwede rin po kami mag in-house dito sa Karyada.
Ah, Korea.
Mm.
Ayun, ayan. Oh, maganda. Bihira lang kasi nakakakuha ng ganito din, you know, ma'am.
Opo.
Eh, ba?
Dito kasi sa Nueva Ecija, ito talaga sir yung ah, marami nang kumukuha dito around Nueva Ecija, sa Pangasinan, hindi gaano.
Ah, mas magandang anuhin. Hindi gaano.
Oo.
Ito yung talagang kinukuha talaga nila dito na panghakot.
Opo, kasi lalo na po yung malalalim na sa palayan, may malalalim kasi na part na, opo.
Lalo na yung may mga harvester, no? Hmm. Ah, lumulutang siya, kaya niya. Ano,
Hindi kagaya ng tractor, sir.
lulubog yung ano, no.
Mm.
Tsaka limited lang yung kayang dalhin ng tractor, eh.
Opo. Ito, sir, eh, kapag, mm,
Kahit sixty pa, eh. Oh, ang dami.
Nandiyan na yung bagyo, pwede mong karga ng isang daan.
Ah, basta takpan mo lang.
oo.
<laughs> Ah, oh, tagulan.
Opo. Lalo na ngayon, sir, tag-ulan, ah, may mga tao na ayaw nilang mabasa yung palay nila, ganon.
Ah, ah,
Mas mabilis na, sir, humakot ito.
ah, mas mabilis na siyang mahakot, mga kasi.
Opo.
Sige. Sige ma'am, itong ano natin, tractor natin ma'am, yung isa.
Then,
Ilang ano to ma'am? Ilang cylinder din to ma'am?
ilang, four cylinder. Four cylinder yan, sir.
Ah, four cylinder.
Turbo power.
Ah, ilang ano to sir? Horsepower?
seventy horsepower yan, sir.
Ah, seventy.
Opo.
Grabe oh. Malaki-laki siya eh. Ito ba sir, may libre ng bubong?
Meron naman na po.
Ay, may bubong talaga siya. Ay, oh. So, sa, when it comes sa price naman niya, magsabi lang po sila sa inyo.
Opo.
Mag-message na sila mga kasaksi. Uh, pwede naman silang installment, uh, bank financing, and in-house in-house financing.
Yes po.
Ayan. So, ito, pwede niyo i-ask yan. M seven oh four. Ayan, mga saksi. Sige, ma'am. Ano po yung ano niyo, ma'am? Ah, ito, ito na po yung lahat ng ano, ma'am, no, ng products available.
Opo.
Ano, ma'am, yung parang pwede niyo pang masabi sa mga kasaksid natin na nakapanood nitong video mo? Nabalak, nagbabalak na na bumili nito. <laughs> Uh, tapos, uh, gusto nilang makita ng personal at gusto nilang uh, makita at maka-discount, di ba, ma'am? Uh, paano yung pwede niyong mai ano sa kanila?
Opo. Ah, punta lang po sila dito sa sa office namin dito sa Guimba, Nueva Ecija, sa M D J Agri Trading.
Uh,
Or kung saan man sila, sir, na kwan, meron naman tayo mga ah, branches na kung saan sila malapit. Po, pwede po sila dun na pumunta. Pero kapag gusto nila, sir, makita yung mga units, andito po sa Bacayao, Guimba, Nueva Ecija.
uh, sa Bacayao, uh, Nueva Ecija.
Yes po. Opo.
Okay, so yun. Sige, ma'am, idamay na rin natin itong ano natin.
Opo.
<laughs> Ano, ito naman, ma'am.
Sa mga nagbabalak naman, sir, sa nag-uumpisa na sa mga hardware, construction, meron po tayo dito na Shanding Z L thirty-six.
Ah, ah, hardware. Shandy. Ah, uh, Ano siya, ma'am?
Ayan.
No? Bulldozer.
Opo, loader.
Oh, loader pala.
Kwan na po ito, sir. Ah, di aircon na po siya.
Aircon na.
Opo.
Hindi na sila ano, may maiinitan kasi meron na siyang aircon.
Opo. Free demonstration din po ito, sir. Then, um, free delivery na rin.
Free delivery. Okay.
Lahat naman, sir.
Free, free ano rin, ma'am, test drive, gano'n.
Opo.
<laughs> Ayan. Uh, pag gusto niyo test drive, mga kasaksi. Ito, ma'am, magkano kaya to?
Then,
Ito ano natin.
ito, sir, kaya namin nine hundred.
nine hundred.
Negotiable pa.
Negotiable.
Yes po, sir.
O mga kasaksi, the investment, kaysa bumili ka muna ng sasakyan, kung meron kang hardware, o ito mas maganda. O ito muna ang bilhin mo para sa hardware. So yun, sige ma'am, maraming salamat ma'am.
Maraming salamat po.
Ah, okay. And ayun, visit na lang po kayo dito mga kasaksi, ha? Ayan, sa M D L Agri Trading.
M D J po.
Ay, M D J. M D L ako. M D J Agri Trading mga kasaksid.
Sa mga piyesas din po, available.
Sa mga pyesa, ayan, ayan, nakita nyo mga kasaksid, oh, may harvester mga kasaksid. Kaya nandito, pwedeng pwede kayong bumisita dito sa Guimba mga kasaksid. So yun, maraming maraming salamat mga kasaksid. And kung may mga question kayo, mag-message lang po kayo kila ma'am. Ayan, kung may mga questions po kayo about po sa mga na-review po natin itong mga unit nila. At sila na po ang bahalang sumagot sa inyo mga saksi. So yun, ingat po kayo. God bless.